Maraming sumunod sa kanya at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Ngunit mahigpit niyang ipinagbilin na huwag nilang ipamamalita kung sino siya. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaias.
Naririto ang lingkod kong itinangi at hinirang. Iniibig ko ng labis at lubos na kinalulugdan. Ang banal kong espiritu sa kanya'y ibibigay. At doon sa mga bansa, ang hatol ko'y kanyang isasaysay. Hindi nakikipagtalo, mahinahon kung mangusap, kung siya ay magsalita, sa lansangay di malakas. Hindi siya puputol ng tambong nakahapay, na hindi rin papatayin umaandap na ilawan, hanggang itong katarungay mapairal niyang ganap. Pag-asa ng mga Hentil ay sa kanya ilalagak.